Magandang araw mga amisis! Nandito ngayon tayo sa episode ng Laura's World at samahan nyo kaming reviewin itong GOMO App. So ito pong GOMO App, may mga video na po tayo na nakaraan about GOMO and ano po yung mga benefits nila, paano mag-avail ng eSIM. So ngayon po, isa po itong video ito para ihatid sa inyo kung paano kayo mas mabilis makaka-avail ng eSIM or ng physical SIM ng GOMO gamit yung kanilang GOMO App. So isa lang po ang gagawin ninyo, mag-download po kayo ng GOMO App sa Play Store, sa App Store at saka sa Huawei App Gallery or kahit anumang App Store ninyo. And simula po doon, pag inopen niyo yung app kahit wala pa kayong GOMO, makakabili na po kayo ng GOMO SIM. So ito pong GOMO SIM ay mabibili nyo dito sa Shop Now na entry point nila. So ito pong pipindutin nyo lang po itong Shop Now sa kanan sa baba. Pag kinlik nyo po yan, may dalawa po tayong pwedeng pagpilian kung paano makakabili ng GOMO SIM. So ito pong una ay yung Keep Existing Number. Ito po yung mobile number portability. And itong pangalawa ay yung Buy a GOMO SIM. Dito muna tayo sa Buy a GOMO SIM at tatalakayin po natin yung Keep Your Number sa susunod na video, kaya abangan nyo po yon. So itong Buy a GOMO SIM, pipindutin nyo lang po iyan, no. So inuulit ko po, download nyo lang po yung app, open nyo, click Shop Now and buy a GOMO SIM. Ano po? So ito po yung sinasabi natin na offers ni GOMO para sa SIM. May kasama na po laging data yan pag binili nyo po. Ano? So hindi tulad ng ibang telco, mas malaki po itong sa GOMO na freebie. So kung makikita nyo po, meron dalawa po diyang option or SIM type na tinatawag, yung eSIM po at saka physical SIM. So itong eSIM po, and tinalakay na po natin yan sa nakaraang video natin. And itong physical SIM naman po ay nabanggit na rin po natin. So ito po yung lahat ng offers po nila. Ano po? So meron po tayo dito sa eSIM, itong 30 GB na eSIM, no expiry. So dun po sa ating video before, inuulit ko lang po, para ma-avail itong eSIM na 30 GB, kailangan po, and dapat po sana yung inyong device ay eSIM capable. So pag binili nyo naman po itong eSIM na ito, ay i-detect na po kagad ng system ni GOMO kung eSIM capable yung device ninyo. Usually po yung mga bagong device, yung mga iPhone 11 pataas at saka yung mga bagong Android, yan po ay mga eSIM capable device na po. So ang benefit po ng eSIM, mula ng physical SIM po yan, ang bilis ng activation po niyan. So Pagkabili nyo, maya-maya, pwede nyo nang i-activate, talagang within minutes lang talaga yung eSIM ng GOMO. So, hindi nyo na kailangan isalpak, hindi nyo kailangan pag nawala yung device ninyo o yung SIM nasisira, di ba? Itong eSIM, hindi po yan. So, yan po, eSIM with 30 GB, no expiry po yan, no? Itong physical SIM naman po, ito yung mga offers nila. Ito pong 15 GB, hot offer po yan na free SIM. 199 pesos lang po. At saka itong 7 GB nila, free SIM din po yan. Bali data na lang yung binibili nyo. 7 GB, no expiry din po yan. 99 pesos lang po. Kaya madami po nag-a-avail ng GOMO. Mura po sila at saka no expiry. So, hindi nyo ginagamit yung data, hindi nyo kailangan mag-reload. Hindi po siya na-expire. So, meron din po silang mga unli data offer. So, tulad po nito na 799 flash deal po yan. Mura na po yan sa 30 days. Unli po yan. So, alam nyo naman ang GOMO, napakaganda ng signal at madami talagang gumagamit nito, no? So, pero ang itong pinaka-common na binibili po sa kanila, itong 30 GB na no expiry. Bali 400 pesos po yan. No expiry, no? Kung hindi kayo masyadong malakas sa data, tapos nanghihinayang kayo sa load, ito na po yung ano nyo, kahit kailan, hanggang kailan yan meron, hindi po yan mawawala, hindi mag-expire. So, yan po, ano po. So, ang offer po nila, may offer sila, free gift when you buy and activate a no expiry SIM, no? So, ano pang hinihintay nyo, activate nyo na po. Or bumili na kayo ng GOMO. So, again, pinakamadaling paraan para makabili ng GOMO and dire-diretso na, download nyo po yung GOMO app nila. Punta po kayo doon sa shop now nila and piliin kung anong gusto nyo pong SIM type ng GOMO. So, nandiyan na po yung babayadan. Ano po? So, i-click nyo lang po yung offer nila, no? So, yan po. Buy now. Ayan. So, hindi na po natin yan itutuloy yung video. Alam nyo na po kung paano gawin yan. Abangan nyo po yung aming sunod na video para doon sa mobile number portability ni eSIM or ni GOMO. Kung gusto nyo pong i-retain yung existing number nyo, kung kayo ay Smart, Globe or TM, pero gusto nyo maging GOMO, yun po yung gawin ninyo. Ano po? So, salamat po and sana po may natutunan kayo at i-share nyo po and like and subscribe itong aming video.